Hindi yan siya makapakali, mga loves, pag nandito ako sa CR. Yan yan. Hindi yan siya mapakali hanggang hindi ako lalabas dito. So, nandito kami dalawa. So, kailangan ko na siyang dalhin sa grooming kasi yung nail niya nakakasakit na sa balat. Yun. <laughs> Ang puwet. Hindi yan siya. Diyan lang yan. Paikot-ikot lang yan siya. Paikot-ikot hanggang matapos ako dito. Yan. Yan siya. Ano na yan? Ayun na, tumayo na. Paano ako magsi-CR na ganito? Kung ganito yung kasama mo. Ang bigat-bigat. Ang mukha, oh. I said no, ha? Ganyan lang siya. Ano? <laughs> Ang cute. <laughs> Eh? Eh? Yung mukha, oh. Feeling inosente.